At ito po, ah, dito ko sa Bridgetown side. And then, malakas po yung ulan natin. Yan. Ayan po, ayan o. Sa hangin. Ah, mga kalodi, ayun o. Lakas po ng hangin. Kita niyo po, lakas ng ulan. Tayo ngayon sa Mega Town Bridgetown. Ah, tumuloy po yung bagyo dito sa Pilipinas ngayon. Kaya na, nandito ngayon para tayo mag uh, search sa bagyo ngayon. Ayan po, mabilis po gupit ng ano, ng bagyo. O, nagla-live po tayo ngayon dito sa ano, Bridgetown. Ah, ingat, ingat, ingat na lang po sa sarili ninyo. Ano po? Ingat, ingat sa biyahe. Ayan, malakas ang bagyo.